So ito yung kulungan natin mga ka-farmers. Hindi agad natin ito natapos dahil meron tayong mga nilakad pa. Pero yan ay malapit na yung matapos itong dito. Yung plywood na lang yung kulang. At kanina nasira yung drill ko, kaya hindi na natuloy. So yung cordless ko na drill ay nasira. Kita ko sa inyo. So ito yung drill mga ka-farmers na cordless ko. Kala ko heavy duty. <laughs> Hindi pala, pero mumurahin lang naman ito. Pero tumagal din ito. Matagal ko ding nagamit ito. So ayan, uh, hindi na kaya niya yung puwersa. So siguro babaklasin ko muna ito. Titingnan natin kung anong nangyari dun sa loob. Kasi sayang naman. Gumagana naman siya. Yan. Pero hindi na niya kaya yung puwersa. Yan mga ka-farmers, gumagana yung ating drill pero hindi na niya kaya yung puwersa. Yan o. Hindi na niya kayang umikot. Yan o. Kahit yung puwersa ng kamay ko lang yung hinahawakan ko, hindi na kaya niyang umikot. So siguro babaklasin muna natin ito. So yun, hindi ko muna natapos ito. Pero baka yung isa na namang drill ang gagamitin natin. So kulang pa dito sa itaas. So dito na lang na side, tapos lalagyan na natin ito ng plywood. So ganyan yan mga ka-farmers, oh. So, so far okay naman yung ginawa natin. Nagkasya naman yung screen. So kukulangan pa ito ng plywood at saka yung screen pangharap. So yan, labing walo na kwarto ito o pinto yung gagawin natin. Alright. So dito naman mga ka-farmers, ito yung mga manok natin. Yan, G M P na lang yung natira. Pero hinahaluan ko pa rin yan ng Integra. So ang rason yan mga ka-farmers kung bakit hindi agad nila naubos yung pagkain nila, dahil uh, hindi natin sila pinapagutuman. So ang na-observe ko sa kanila mga ka-farmers, kapag yung mga So yung na-observe ko dito mga ka-farmers, kapag on time natin pinapakain yung mga manok natin o yung mga sisiw natin, hindi agad sila, uh, hindi nila maubos agad yung pagkain nila o hindi sila palaging gutom. Kumpara kung mauubusan sila ng pagkain, parati silang nauubusan at nagugutom na at hindi natin agad mabibigyan, ay talagang kapag naglalagay tayo ng bagong feeds, uubusin din talaga nila. So ganyan din na-observe ko dito. Kapag on time tayong nagbibigay, wala tayong magiging problema at hindi palaging gutom yung mga sisiw natin o yung mga manok natin. Which is makakatipid tayo mga ka-farmers dahil uh, hindi tayo gagastos ng maraming feeds o magpapakain sa kanila ng feeds.
Dahil kapag palagi silang gutom, palagi ding ubos yung kanilang patuka. So mamaya, uh, meron pa silang pagkain mamayang gabi. So dito naman, uh, meron pa ring G M P na natira. Pero bukas siguro mauubos din yan. Yung rooster pala na isa, kinuha na natin dito dahil yun ang nagdadala ng palaging mailap kasi na maiilap din yung ating mga ibang mga manok dito. Kaya kinuha ko na, ang lahat ng nandito ay puro na sila babae. So plain na water yung binibigay muna natin, wala pa tayong vitamins. So siguro bukas, dalawang araw na vitamins, dalawa or tatlong araw. Tsaka successive naman yung tubig inumin nila, yung plain water lang. Alright. Yung mga itlog ng ating white leghorn mga ka-farmers ay hindi muna natin ibebenta. So kanina merong labing dalawa doon sa pugaran. Ang problema ay merong isang nabasag kaya nabasa yung ibang itlog. So hindi muna natin yun ibebenta kasi hinuhugasan ko na yung mga itlog na yon dahil uh, doon sa isang itlog na, na nabiyak o na nag-crack o tinuka siguro ng si, uh, yung mga manok natin na white leghorn dahil maraming itlog doon sa pugaran, hindi ko nakuha agad kahapon. So yun yung isa sa mga dahilan kung bakit uh, talaga everyday kukunin talaga yung mga itlog sa pugaran para hindi nila uh, maapakan at mag-crack o madama yung ibang mga itlog. So isa ding sanhi yan mga ka-farmers kung ganun ang mangyayari kapag nabasa yung ibang itlog ay maaari ding mawawala yung fertility o hindi mapipisa. So yun yung isa sa mga tendency kung uh, kung mag, mab- mababasa yung ibang itlog. So ang gagawin natin doon mga ka-farmers, kapag merong uh, nabasag na itlog at yung iba ay nadamay sa pagkabasa, pwede nating hugasan yung or kukuha tayo ng basahan, pupunasan natin yung itlog at kukunin yung naninikit. So isa din yun sa mga magkukos ng bakterya doon sa itlog. So pwede lang nang punasan mga ka-farmers, walang problema kahit mabasa yung itlog. At kapag nabasa na natin yon or napunasan na natin ng basahan, make sure lang natin na uh, pagkatapos mapunasan ng basahan ay tutuyuin natin yung itlog. So pupunasan naman natin ng dry na basahan. So dry na cloth. So yun yung gagawin natin sa mga itlog para hindi masira yung fertility. So marami na ding nakukuha mga itlog sa mga blackaustralorps natin. Ang problema ko, ay nangingitlog sila, pero hindi pa ako kumbinsido na maganda yung magiging similya sa roosters natin. Kaya papahinga muna natin siguro sa susunod na mga araw, ipapalabas naman natin yung rooster, papahingahin natin ng dalawang linggo or di kaya magpapalit tayo ng ibang roosters, uh, para i-breeding. So ang kakalabasan niyan, bali crossbreed yung gagawin muna natin habang naghihintay tayo na nakakapahinga yung uh, Black Australorp na pure natin. So dahil konti lang talaga yung Black Australorp na na-produce natin, mostly mga lalaki pa talaga. So meron akong pailan-ilan dito, siguro hindi aabot ito ng anim. So merong malalaki dito na dalawa. So yun lang, uh, meron siguro mga lima lang yata yung na-produce natin ng mga babae na Black Australorp. Merong yung pure, pero yung crosses ng Rhode Island, meron tayo ding paunti-unti, siguro apat yata. Pero ang purpose natin is mag-produce ng pure breed para gawing materyales. So itong barred rock natin, marami naman sila, pati yung mga white leghorn natin, meron din tayong na-produce. So marami din tayong roosters na white leghorn. So ang gagawin natin dito, ipag, uh, ipagpares natin dahil meron na tayong pure na white leghorn, yung barred rock at saka yung barred rock na mga babae at saka yung roosters na white leghorn, ay yun ang ipagpares natin para sa breeding. So yun yung uh, isa sa mga hinihintay ko para makapagpalabas ng same ng nagawa ko five years ago. Yung magandang klase ng layer type ng mga manok na which is kahit matanda na nangingitlog pa rin. So meron na tayong mga breeders, pero hindi pa natin, hindi ko pa ibebenta ito dahil gagawin nating breeders. Dahil rin mga ka-farmers, yung maraming customers natin na umorder ng mga itlog. Mamaya maghahatid pala ako ng itlog sa Dumaguete. Yung uh, suki natin na tagtatlong tray yung kukunin every week. So kailangan natin mag-produce ng itlog dahil doon natin kukunin yung ating daily income. Sa mga gustong bumili mga ka-farmers ng mga heritage natin, maaring hindi ko pa kayo mapagbigyan sa ngayon dahil gagamitin muna natin yung mga uh, patubo natin o palahi natin na mga manok ngayong taon na ito para gawing mga breeders. Pero uh, siguro pwede tayong magbenta kahit konti lang. Mostly dito gagawin nating breeders. Ayos lang din mga ka-farmers kung wala tayong mga benta dito sa ating mga breeders ngayon dahil nga uh, kahit hindi tayo kikita dito, mag-aantay lang tayo na mangingitlog sila o paitlogin natin sila para uh, yun yung time na makakagawa tayo ng mga paitloging manok, at sa pag-itlog ng manok mga ka-farmers, doon tayo makaka-income. So everyday kasi yung pasok ng income dahil everyday din silang nangingitlog. Kaya araw-araw tayong kumikita kapag sa layer tayo nag, uh, nagpo-focus. So, so far, meron tayong Siguro baka aabot ito ng, ah, eighty plus na mga piraso or kahit one hundred. So sana aabot ng one hundred pieces yung mga produce natin na mga layers para marami tayong makukolektang itlog. At the same time, ah, marami din tayong magagawang breeders o gagawing breeders dito. So once na meron na tayong mga breeders mga ka-farmers, marami din tayong mapoproduce na sisiw at baka next year pwede na tayong magbenta ng mga, ah, layer ng mga manok o itong mga heritage breed natin na na-produce dito sa manukan. Alright. Magiging busy din tayo mga ka-farmers sa mga susunod na buwan dahil marami tayo ding na-produce na yung mga game fowls natin at saka yung crossbreed natin ng mga, ah, asil. So marami tayong na-produce, marami ding, ah, mga lalaki. So kailangan na nating maglinis dito sa paligid. Isi-set up natin dahil, ah, siguro mga tatlong buwan o apat na buwan, kailangan na natin silang itali. So wala namang problema sa paglagyan mga ka-farmers, malawak naman itong area. Ang problema lang dito ay kailangan tayong, ah, gumawa ng mga tipi or plano ko bumili ng yung rubber na tipi para silungan ng ating mga manok. So kailangan din ng pera <laughs> mga ka-farmers. So baka, ah, meron tayong umabot na blessings kaya makapag-produce tayo dito ng mga maraming, ah, pangtali ng mga manok or manok na pangsabong. So yun naman, hindi naman natin iyon, ah, i-, ilalaban mga ka-farmers, or kung maglalaban man tayo, paunti, konti lang talaga yung ilalaban natin. So yung main produce natin or yung main goal natin sa mga asil natin na nakakross sa game fowl is mag-produce ng mga breeders or breeding materials. So yung iba dyan, yung mga mapuproduce natin na fifty fifty, i-cross back pa natin sa mga, ah, western fowls natin para makapag-produce ng panglaban ng mga manok. So yun ay hindi na siya, hindi na masyadong malalaki dahil, ah, sa pag-produce ng mga manok panglaban mga ka-farmers, hindi maganda yung malaking mga manok or yung sobra yung timbang. So alam naman natin yung asil ay napakalaking mga manok o mabibigat, kaya kailangan pa nating timplahin yung, ah, formula ng ating pag-produce ng mga game fowl. So ito yung unang batch natin ng mga game fowl na kakross sa ano, game fowl na kakross sa mga asils natin. Ito yung first batch. So meron pang tatlong batch na nandun sa brooder natin. So mga siguro isang linggo or dalawang linggo, kailangan na natin ito ibaba sa lupa.